Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now, yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Genesis two seven. Ang sabi, pagkatapos ginawa ng Panginoong Yahweh ang tao mula sa alabok, hiningahan niya sa ilong at nagkaroon ito ng buhay. Ang ating topic po ngayon, mahalaga ang buhay na hiram sa Diyos. Bakit mahalaga ang buhay na hiram sa Diyos? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una, dahil ipinagkatiwala niya ito na mayroong layunin. Ang buhay ay hindi natin pag-aari. Ito ay kaloob ng Diyos. Dahil dito, dapat natin itong pahalagahan, ingatan, at gamitin sa makabuluhang paraan. Ang bawat araw ng ating buhay ay isang paalala na may layunin ang ating pag-iral. Dahil ang buhay ay hiram, tayo ay mga katiwala lamang. Ibig sabihin, may pananagutan tayo kung paano natin ginugugol ang ating oras, kakayahan, at buhay mismo. Kailangang gamitin natin ito ayon sa kalooban ng Diyos. Now, ayon po sa Biblia, ang layunin ng buhay ay una, maluwalhati ang Diyos; pangalawa, magkaroon ng ugnayan sa Kanya; pangatlo, mamuhay ayon sa Kanyang kalooban; at pang-apat, maging katulad ni Kristo. Panglima, ibahagi ang Kanyang pag-ibig sa iba o ang Kanyang salita sa iba. At marami pa. Ayon nga sa First Corinthians chapter ten verse thirty-one, so whether you eat or drink or whatsoever you do, do it all for the glory of God. Sabi naman sa First Corinthians chapter six verse twenty, for ye are bought with a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. So napakaliwanag po mga kapatid na ang dapat gawin ng ating buhay ay yung makapagbigay luwalhati sa Diyos. Now, sa paglihis ng tamang direksyon ng buhay, ginamit ang buhay sa hindi tama, ikinikilos naman ito ng katawan, binubuhay at ipinapamuhay sa pangsariling hangarin, ito ay may malaking pananagutan sa Diyos balang araw. Kaya kapatid, pahalagahan na ang buhay ayon sa layunin nito upang mag-glorify natin si Lord. So bakit mahalaga ang buhay na hiram sa Diyos? Ang una, dahil ipinagkatiwala niya ito na mayroong layunin. Pangalawa, dahil dito nakasalalay kung bakit buhay ang tao. Ang sabi po sa Genesis two seven, pagkatapos ginawa ng Panginoong Yahweh ang tao mula sa alabok, hiningahan niya sa ilong at nagkaroon ito ng buhay. So ibig sabihin, yung tao dati walang buhay, At pagkatapos hiningahan, binigyan ng buhay. Sa English po, basahin natin ang sabi sa Genesis chapter two verse seven, And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man become a living soul. Ang tao pala kung bakit buhay, dahil mayroon itong soul or spirit. Ibig sabihin, breath of life. Isa lang ang buhay ng tao, kapatid. Ito ay ang soul or breath of life. Meaning, kung ang soul or spirit ay umalis or inalis ng Diyos sa body, ang ibig sabihin nito, patay na physically. Ayon po sa Santiago two twenty-six, patay ang katawang walang espiritu. Another example kay Esteban po, nung siya ay binato. Ano ang sabi po sa Gawa siyete, fifty-nine at sixty? At ipinagbabato nila si Esteban na nananalangin naman ng ganito, Panginoong Hesus, tanggapin mo po ang aking espiritu. Take note, ano ang sabi ni Esteban? Panginoong Hesus, tanggapin mo po ang aking espiritu. And verse sixty, lumuhod si Esteban at sumigaw ng malakas, Panginoon, huwag mo po silang pananagutin sa kasalanang ito. At pagkasabi nito, siya'y namatay. So ibig sabihin, umalis na yung spirit sa katawan ni Esteban. Maging si Jesus nang umalis na ang spirit niya, nalagutan na siya ng hininga. Ano ang sabi sa Lucas twenty-three forty-six? Sumigaw ng malakas si Jesus, Ama, sa mga kamay mo'y ipinagkatiwala ko ang aking espiritu. At pagkasabi nito, nalagot ang kanyang hininga. So ibig sabihin, umalis na ang spirit. Ganito kahalaga ang buhay, kapatid. Pag wala na ito sa atin, wala na. Hindi na tayo iiral sa mundo. Mabubulok na ang ating katawan. Kahit gaano pa ito kayaman, kahit gaano pa ito kaganda, at kahit gaano pa ito katalino. Kaya habang buhay pa tayo, alagaan natin ang ating katawan. Huwag sirain ang buhay. Huwag abusuhin. Ipakita ang pagmamahal, pagmamalasakit, ang pagiging peacemaker, maging light of the world, mamuhay sa kalooban ng Diyos. So bakit mahalaga ang buhay na hiram sa Diyos? Pangalawa, dahil dito nakasalalay kung bakit buhay ang tao. Pangatlo, dahil ito'y pagkakataon na makapaghanda para sa buhay na walang hanggan. Ang sabi ng Bible sa Awit one nineteen verse nineteen, ang buhay ko sa daigdig ay pansamantala lamang. So maliwanag po na ang buhay sa daigdig ay pansamantala. May nag-aakalang kahit sila ay makasalanan, pag namatay ay ipanalangin lang daw ng mga kamag-anak sa simbahan, ay maliligtas na sila. Kung ganito lang pala, gawin ko na lang ang lahat ng pagkakasala tapos may babayaran lang akong manalangin sa akin. Pag namatay, okay na, ligtas na. Pero hindi po ganito, mga kapatid, ang sabi ng Biblia. Hindi ganito ang aral ng Biblia. May nagsasabi namang, saka na lang ako magbabago kung naghihingalo na ako.
Saka na lang ako maglilingkod kung nakuha ko na ang lahat ng gusto ko. Kapatid, hindi natin hawak ang ating buhay. Ano ang sabi sa Santiago four fourteen? Ni hindi nga ninyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo sa araw ng bukas. Ang buhay ninyo'y parang usok lamang, sandaling lumilitaw at agad nawawala. Paano kung namatay bigla at hindi na isuko ang buhay sa Panginoon? Hindi naayos ang buhay sa Panginoon? Hindi nakatanggap kay Jesus at hindi sumampalataya sa Kanya ng buong puso? Kaya mga kaibigan, kung hindi mo pa isinuko ang iyong buhay sa Panginoon, huwag mo nang sayangin ang panahong ito. Paghandaan mo na ang buhay na walang hanggan. Dahil pag namatay ang tao, ang kasunod nito, judgment na. Ano po ang sabi sa Hebreo nine twenty-seven? Itinakda sa mga tao na sila'y minsang mamamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Ibig pong sabihin, pag namatay, wala nang chance para magsisi, magbalik loob at sumampalataya dahil judgment na ang kasunod. Kaya malaking blessings po na tayo ay buhay pa. Magagawa pa nating makapaglingkod, magsisi, magbago, sumampalataya at sumunod sa ating Panginoong Hesus. Kaya huwag sayangin ang buhay. Paghandaan na para sa buhay na walang hanggan. Napakahalaga ng buhay para makapaghanda at magawa ang dapat gawin para sa Panginoon. Kaya ano ang sabi sa Roma ten nine? Kung ipahahayag ng iyong labi na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Kaya nandito po sa mundo mga kapatid ang pagpapasya hanggat buhay pa. Kailangan na nating sumampalataya sa ating Panginoong Hesus. Ano ang sabi sa Lucas fourteen thirty-three? Gayon din naman, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikuran ang lahat sa kanyang buhay. Paano pa makapagtalikod kung patay na? Wala nang chance. Kaya habang buhay pa, habang may chance pa, humihinga pa, ay maaaring magpasya na. So bakit mahalaga ang buhay na hiram sa Diyos? Review muna tayo sandali. Ang una, dahil ipinagkatiwala niya ito na mayroong layunin. Pangalawa, dahil dito nakasalalay kung bakit buhay ang tao. At pangatlo, dahil ito'y pagkakataon na makapaghanda para sa buhay na walang hanggan. At para naman sa ating application, una, ipamuhay, pahalagahan at paglaanan ng panahon ang Diyos bilang pagtupad sa layunin ng buhay. Luwalhatiin natin siya sa bawat araw. Pangalawa, magpasalamat lagi sa Diyos, kilalanin siya at sambahin siya dahil sa buhay na ipinagkaloob niya sa atin. Pangatlo, huwag nang sayangin ang pagkakataong buhay tayo. Paglingkuran na natin ang Diyos ng buong puso. Isuko ang buhay at mamuhay na sa kanyang kalooban. Pero kung tapos mo na itong magawa, magpakalago sa Panginoon at maglingkod hanggang sa kanyang pagbabalik.
Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.